Kakagising ko lang at grabe, ang sarap ng tulog ko kagabi. Maulan ba naman at ang lamig pa ng panahon ngayon. Kanina pa nga ako ginigising ni Teddy. Bumangon na nga ako at inayos ko lang ang buhok ko. At ayan, umagang umaga ay nagpapakyut na ang tao na to. Dito nga natutulog si Teddy sa kwarto ko. Tinatali ko lang siya kasi nga sobrang likot ng asong ito. Baka pag hindi ko tinali, ipagising ko sira na lahat ng gamit ko. Tingnan niyo naman kung gaano kakulit ang asong ito. Pero ang cute-cute talaga ng itsura niya kahit sobrang kulit niya. Nilalabas ko naman siya kapag ka hindi maulan. Madalas kasi nasa cage lang siya. Kasi nga nag-aaway talaga sila ni Kopi. At eto nga yung unang sinira niya. Nginatngat niya talaga ng todo tong ring light ko. Thank you nga pala sa nagbigay ng slipper na to. Hindi ko na kailangan bumili kasi nga wala naman akong pambili ng bago. Super bet ko talaga at ang comfy niya sa paa. Inayos ko na nga tong higaan ko. Tinupi ko muna tong kumot kasi nga sinisipag talaga tayo today.
Lulubos.
Lubos-lubusin ko na nga to baka bukas kahit pagdilat lang ng mata itama rin ako. Actually, kahapon pa talaga ako naglinis ng kwarto ko. Inayos ko na mga gamit ko kaya kung titingnan nyo ay parang kwarto na talaga itsura nito. Pero mas masarap kasi matulog kapag ka malinis yung kwarto, nakaka-relax talaga. Di bali nang maliit yung kwarto basta laging malinis. Dito na nga rin ako nagsushoot ng mga videos sa pag-a-affiliate ko. Buti na lang at nakita ko tong L E D light ng T N W. At may bagong sisirain na naman si Teddy. Sa TikTok ko nga lang to nabili at available na rin sa TikTok shop ko. Malaking tulong talaga sa akin to lalo na sa paggawa ko ng affiliate videos. Meron nga itong white light, neutral, tsaka warm light na pwede mong pagpilian. Kakatapos ko nga lang maghilamos dito at syempre gamit ko pa rin tong Herbal Facial Cleanser ng Renhe. Sobrang ganda talaga nitong gamitin for acne care, pore control, whitening and brightening.
And F D A approved na rin siya.
Paglabas ko nga ay medyo maulan pa.
Mag
Maghapon na naman na wala akong gagawin nito. Hanggang dito na lang muna. See you on my next mini vlog.